Good morning, guys! Andito tayo sa kitchen. Welcome to Luzyville's channel. <laughs> Habay ganon. It's been a long time, di ba? Ayun. And update, naoperahan na po ako. And sariwa pa din po itong aking sugat. Hindi pa siya totally magaling. Sa nakikita nyo ngayon dito sa kitchen, meron akong nakasalang na mukha bang magpapangat, di ba? Na-miss ko yung pangat. And ipapangat ko tong alumahan. Honestly guys, pagdating sa mga isda-isda, hindi ako sanay sa mga luto sa isda. Ang alam ko lang na niluluto dito sa pangat ay prito. At itong alumahan ay nakilala ko lang dito sa Binangonan sa edad ko na to. So, hindi kasi kami gaano pinapakain ng isda at dahil lumaki ako sa Nueva Ecija, konti lang isda doon, di ba? Kaya yung tatang ko, pili-pili yung pinapaulam sa amin. Ang alam ko lang na isda is tilapia, bangus, and imelda. Ewan ko kung may imelda pa ngayon. Ito nga ang lutong ito, nainggit lang ako, inggitera ang lola nyo. Pero mahilig ako sa pangat. Nakalimutan ko na lang yung lutong pangat. Nung nagkikimo ako, marami akong hindi na naaalala. Marami akong hindi nakakalimutan. Paborito ko yung ulam. Paborito ko yung ulam na pangat. Yung walang gisa-gisa. Eh nakita ko nga sa Reels, may nagluto nito kaya nainggit ako. So habang hindi pa kumukulo, ayoko nang may gisa-gisa, di ba? Yung, mas gusto ko yung ganyan. Asinan ko na to, nakita ko kasi sa YouTube. So manggagaya tayo para may lasa yung isda. Yan. Habang di pa kumukulo yung ating paglalagyan. And also, lalagyan ko din siya ng paminta. Baliktarin natin para kumapit siya sa ating paglulutuan. Ayan. So, yung mister ko, gusto niya pag isda, prito lang. Eh ngayon, nakita ko, pwede pala siyang lutuin sa kamatis. Lutong pangat. At dahil kailangan ko ng Gulay, ayan, lalagyan ko siya ng talbos ng kamote. Hindi ko kasi alam kung ano pang gulay pwedeng isahog. Nakalimutan ko sa napanood ko. At oo nga pala guys, bumili ako ng luyang dilaw. Ayan, magluluyang dilaw naman ako mamaya. Naumay na kasi ako dun sa ano, guyabano tea. Mas hinanap ko na to lasa nito. So, balikan ko kayo later. Ayan, kumukulo na siya. Pero, syempre, pakuluin ko pa maigi bago ko ihuhulog yung isda. So, tatakpan ko siya ulit. At babalikan ko kayo ulit. So, kumukulo na siya. Ibabagsak na natin ito. Diyos ko, sana tama naman. At sana sarapan ako. Actually guys, nilagay ko dito bawang sibuyas, kalamansi, patis, paminta, at kamatis. Ayun. Mamaya ko siya titikman kung kulang siya sa asin. Ay, sorry. Kumukulo na siya. Buksan muna natin. Tapos, babalik na rin natin yung isda. Kasi ang isda, madali lang naman siyang maluto, di ba? Siyempre, dahan-dahan, kasi madudurog siya. Ano na kaya lasa nito? Diyos ko, day. Sana masarapan ako. O naparami sabaw ko. Ay, ayaw niya. Wait lang, guys. Ayan. Tapos, tatakpan natin siya ulit. Bago ko siya titikman. Hello, guys. Tinikman ko na siya. Pero parang di ako nasarapan. Mukhang may kulang. Pero mukhang luto na yung isda. Kaya ihuhulog ko na tong talbos ng kamote. Ayan. Hindi ko alam kung mabubusog ako later. Dati naman masarap ako magluto ng pangat. Napasobra siguro tayo ng tubig o dahil sa isda. Diba? Depende sa isda yung lasa ng pangat eh. Yun lang. Bye!